Hello guys, ito yung deliver ko sa Puregold ngayon. Yung iba walang stock. Yan lang. So, ayan, brownies. Yung dalawa, tapos dalawa nito. May free siya na Oishi. Okay na rin yan. <laughs> 459 lang. So, ito yung sinabi ko sa inyo na magandang lagayan. Magandang lagayan ng mga kape. Ayan. Hindi na kailangan bumili pa. Kasi libre lang yan dito. Mabibenta mo naman yan. Ito, oh. Thank you, Be. Ayan, nung nakaraan bumili na rin ako ng dalawa. Kasi, ano naman din to eh. Nabibili naman din. Yung habol ko talaga yung lagayan. Ano, 5 pesos yung benta ko nito. Isa, 20 to yung laman. Ito yun guys, oh. Ayan, oh, pwede mo siya lagayan ng kung ano-ano. Ayan, pwede mo ilagay Nestea. Tea, mga pang, ganun. Diba? Ayan, oh. Tulad niyan. Ito, oh. Ito, oh. Nilagyan ko ng Kopiko. Oh, ayun, yung Nescafe. Ayan, oh. Diba maganda siya? Hindi mo na kailangan bumili ng lagayan. Ayan, oh. Pwede rin kung ano-ano. Ito naman dito. Nestea apple tsaka lemon. Ito naman sa ano to eh. Sa fruto na candy. Parang gamot. Ayan yung lagayan niya. Pero halos parehas lang din sila, di ba? Parehas lang nito. Maliit lang siya. Ito yung malaki. Tapos ito yung sa taas. Yung karton ng Zesto. Pinaghati-hati ko yan. Ayan yung iba, hindi ko pa nabalutan. Thank you kay Grocery. Ayan yun yung ano, <laughs> resibo ni Grocery. Kasi isang bond paper talaga kahit iilan lang yung order mo. So, yun lang guys. Thank you for watching. Yan, patungan, patungan, patungan. Yan na yung isa.
Ito na yung mga hindi naman laging hinahanap dyan ilagay. <laughs> Nangangawit na yung aking karpintero. Aray. Pabor yan pa yung mahaba dyan, no?
Yung mahaba.
Yung yan, screw mo.
Ito yung sukat.
Ano po yun?
Hindi nga.
Anong flavor?
Hindi siya pantay kasi di na kasya yung kahoy doon. Ba't pala nabasa to? So, ayan, may bago na tayong mga lagayan. Yung mga iba kong ginugupit, dyan ko na ilagay. Okay na? May sobra ka pa palang isa.
Hindi ko pa nalagyan natin dyan.
Hindi pa yan. Be, ako na be.
Nasa yung pagbubukol ah.
Wala man. O mas makapal yan pa. Yung kahoy.
Parehas lang.
Ha?
Parehas lang.
O maiksi lang yan. Ano yan?
Ay. Ayaw mo na yun.
Tapos na. Tapos na. Kanino yan pa?
Yoyo.